Malapit nang matapos ang summer kaya nagplano kami ng isang quick vacation. Hindi naman masyadong excited ang mga kasama ko. Yung nanay ko, hindi mo yan mapapalusong sa pool na walang salbabida. Nasa dulong bahagi ng probinsya ng Nueva Ecija ang bayan ng Pantabangan. Nakaboundary ito sa mga probinsya ng Nueva Vizcaya at Aurora. Kaya kung manggagaling ka ng Metro Manila, mga apat hanggang limang oras ang biyahe, depende kung saang ruta ka dadaan. Dahil kami ay galing lang ng Bulacan, inabot kami ng lagpas tatlong oras sa biyahe. Dahil hindi din naman ganun kabilis magpatakbo ang aming driver. May ilang bahagi ng daan ang inaayos sa bandang Talavera at Llanera na nagdudulot ng kaunting antala. Sa biyahe pa lang ay mabubusog na ang mga mata mo sa ganda ng view dahil ang daan dito ay nasa pagitan ng kabundukan ng Sierra Madre. Nakarating kami mga ilang minuto bago ang check-in ng two P M. Malawak ang lugar, overlooking mula sa lokasyon nito ang kabundukan ng Sierra Madre at ang malaking bahagi ng Pantabangan Reservoir. Kaya hindi na nakakapagtaka na maraming guest ang pumupunta dito lalo na kapag weekend para makita ang mga amenities at ang magandang view na talaga namang Instagram worthy. Meron silang shuttle service na naghahatid at sumusundo ng mga guest sa mga kasitas. Okay din ang mga amenities dito. Nagbook kami ng isa sa mga kasitas. Three-story villa ito na may kitchen, living room at bedroom sa itaas. Hindi lang ganun ka-spacious ang bedroom at siguro dahil sa matindi ang init ng panahon, hindi kayang i-maintain ng aircon ang lamig kapag tanghali. At sa balcony ay tanaw ang magandang view ng Pantabangan.
Meron silang infinity pool na minemaintain daily, kaya bukas lang ito mula alas otso ng umaga hanggang alas otso ng gabi. Meron ding maliit na sauna sa tabi nito. Mga tipi tents, malawak na picnic at glamping area at mga gazebo na pinaparentahan ng five hundred pesos sa mga nagde-day tour. Sikat din dito ang five thousand Roses na siguradong na-enjoy ng aking mga kasama. Hindi lang namin naitanong kung anong oras pinapatay ang ilaw dito, pero lagpas nine P M na din kami nang bumaba. Maganda ding maglakad-lakad at magmuni-muni sa gabi, tahimik at malayo sa noise pollution ng lungsod. Meron pa silang other amenities kagaya ng function hall at A T V na hindi na namin nasubukan. Nag-o-offer sila ng day tour worth one hundred pesos para sa mga gustong mag-sightseeing at makapagpa-picture sa mga amenities. Pero syempre, restricted sila sa ibang part ng resort kagaya ng pool at kasitas. Reasonable naman ang room rates para sa one-day stay. May kasamang complimentary breakfast na ang selection ay syempre silog meals. Dito din kami kumain ng lunch bago mag-check out ng second day. Masarap naman ang food, good for two people ang serving ng bawat putahe at medyo alanganin na sa tatlo, lalo na kung gutom o medyo maganda ang appetite ng kakain. Overall experience, medyo malayo lang, pero bawi naman sila sa amenities, sa ambience ng lugar, sa food at customer service, kaya worth it pa din na puntahan. Yun lang, at maraming salamat.